Bawal nga ba ang salitang lolo dito kay Facebook? Kasi nga daw mga Lodi, no, meron tong hindi magandang ibig sabihin sa Bisaya. So mga Lodi, kasi matagal ko na pong ginagamit itong salitang lolo, which is ang ibig sabihin is grandfather. And then hanggang ngayon ginagamit ko pa rin po siya dito kay Facebook, pero hindi pa naman po ako nagkakaroon ng problema pagdating dito. And then meron pong nakapagsabi sa akin ng mga Bisaya din na wala daw naman pong uh, masamang ibig sabihin yung lolo sa Bisaya. Ang meron pong masamang ibig sabihin sa Bisaya is yung L U L U. So ayan mga Lodi, no, hindi, hindi po ako Bisaya kaya hindi ko rin po alam kung ano yung uh, ibig sabihin ng mga ganyan sa inyo mga Lodi, no. Pero sa mga kapwa natin uh, Bisaya mga Lodi, ano po ba talaga yung masama ang ibig sabihin? Yung L O L O, yung lolo, or yung L U L U? So i-clarify po natin mga Lodi sa mga kapwa natin Bisaya. Alamin po natin kung ano yung totoo. I-comment down nyo naman mga Lodi sa mga kababayan natin ng mga Bisaya dyan kung ano ba talaga yung masama yung ibig sabihin. Yung L O L O o kaya naman wag nyo nang itatype yung L U L U kung masama talaga ang ibig sabihin nun. Okay? So wag nyo kalimutang i-share ang video na to mga Lodi, no, para naman aware yung mga kapwa natin content creator, at i-follow na rin ako para updated kayo sa aking mga video tutorials. Thank you!